Vice President Sara Duterte planong makipagkita kay dating Vice President Leni Robredo pagbalik ng Pilipinas. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Joyce Adra.
RMN Live Report.
Balak ni Vice President Sara Duterte na makipagkita kay dating Vice President Leni Robredo pagbalik niya sa Pilipinas. Sa ambush interview sa The Hague, the Netherlands, sinabi ni VP Sara na tutungo siya ng Bicol Region pag-uwi niya ng Pilipinas. Bukod anya sa pulong kay Mayor Leni Robredo ng Naga City, Camarines Sur, nais din makipagpulong ni VP Sara sa iba pang lokal na opisyal ng Bicol Region dahil ang naturang rehiyon anya ay biktima rin ng katiwalian sa flood control projects. Kasabay ito ng paglahok ni VP Sara sa selebrasyon ng piyesta ng Peñafrancia sa Naga City.
Ang immediate ko na schedule pagbalik sa Pilipinas ay sa Bicol Region dahil celebration nila ng Peñafrancia at merong mga small gatherings kami doon, sectoral gatherings para sa mga issues naman sa Bicol na I'm sure biktima din ng corruption ng projects sa gobyerno.
May plans po kayo to meet with Mayor Leni Robredo while in Francia?
Hindi pa namin nagawa yung schedule namin, pero yes, gusto sana namin na ma-meet yung mga local government officials ng hindi lang ng Naga, ng entire Bicol region kung kakayanin ng schedule. But mainly, nandun kami to celebrate with the Bicolanos, to pray with the Bicolanos sa pinakamalaking festival nila, ang Peñafrancia Festival.
Samantala, wala namang schedule pa si VP Sara hinggil sa posibleng pakikipagpulong kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong hinggil naman sa issue ng good governance. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Joyce Collantes, Adra, TatakRMN.